O, sige, sa butas ha.
One.
Hi, so what's up, guys? We are playing a Flip the Bottle. So, ang ano natin gagawin is, dapat mapatayo mo tong bottle. Pag ganyan, no? Pag tumba, subsub ka dito. Pag na ano, pag nakatayo, kakain ka, pipili ka ng kakain mo.
Dangis, hindi dangis, dangis. Oh, basag.
Kaya mo ba yun? <laughs> Masagad. Oh, game. So, start na, Jay. Ikaw una. <laughs>
<laughs> Ayaw, ayaw, ayaw.
Oh, next. Ikaw. Hindi ka kasali?
You're not kasali.
Oh, hindi ka kasali. Kami na lang.
Kasi ayaw ka bagay po.
Ganun.
RJ, dito ka.
Punishment kasi yun.
That's a punishment.
Kasi
O, ikaw muna, Tita Ikay.
Alis ka din, ah, parang nakakatakot.
<laughs> Subsubukan niyo si Tita Jay. Ikaw magsubsub kay Tita.
Ayaw.
Hindi ka kasali. Wala.
Bakla.
Eh, bawal ka kumain. Hindi ka kasali eh. Dapat kasali ka dito.
Kasi ayaw ko.
Alis ka dyan, ah.
Okay lang yun. Tingnan mo nga si RJ oh.
Di ako tutulog.
Ay, wait lang oh. Kasi lumabas oh.
Mamaya!
Uy, nagkaroon kami, no!
Pakto.
Ikaw naman Kai, it's your turn.
Na, teach na ako.
Oo, sige, kaya mo yan.
Hindi.
Teach mo ako.
Ay, bet you did. Sige, ganun mo lang. Alam mo yun eh, di ba?
Game.
Ay, kasi teach mo ako.
Sige na.
Gawin na ah. RJ, wag mo punas.
1, 2, 3, agis.
Ah, walay! Walay! Go, go! Go, go!
Diyan ka na.
Ikaw, Jen, next. Bilis. Huwag mong pupunasan na. Pinupunasan naman niya. Huwag mong punasan.
Ikaw na, RJ.
Ito na.
1, 2, 3, go! Ah, wala! Ah, wala! Ah, wala!
Hindi ah, hindi ka kakain.
Ay, gunti. Alis ka dyan.
Hanggat ano, hindi ka ano.
No, wait lang, datay.
Yak!
Hindi naman nakikita yun. Nakikita yun. <laughs> Dapat isusubsob ka ni RJ. <laughs> Yeah! Yeah! Yeah!
Kaya ikaw na. Kaya ikaw na. Ikaw na.
Ikaw ka! It's your turn!
Sarjingo.
Kasi hindi ako marunong eh. Kasi kalatis mo ako.
Dito ka, RJ, dito ka. Hindi si RJ nga, di marunong, di ko tinitich eh.
Ikaw na, Arjun, galing naman ah.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Hindi ka naman.
Gago na.
Ako na, ako na! Go, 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 go!
Nahulog RJ, pulot mo.
Hulog!
Nahulog eh. Pag nahulog, again.
Wait lang.
Aya!
Kasi, bunling na gano'n.
Nakatakot sa ganito kita.
Ah, RJ, kasi hindi si RJ magano.
O, si tita, ganun mo.
RJ, ka dito. Hindi ka
Mamaya.
Oh, si Tita Belin na.
Ikaw man, wag mo ako tulak.
Talo! Talo!
Ang daya.
Ikaw na.
Ang daya dalawang beses. Kaya ikaw na.
Mamaya ka maghugas, RJ.
Hindi ka nakasali eh.
Hindi ka nakasali eh.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Naghugas ka na eh.
Ba't mo inugasan yung mukha mo?
Naghugas ka na eh.
Go. <laughs> Hoy, wag ka. Halika rito.
Again, again, again. Hindi nahulog eh, again.
Halika.
Okay?
Ang dami naman, G.
Halika na, dali, again.
Hey guys, today's time test.
Oh, subsob. <laughs>
Bye!
Ikaw na, G.
Bakit pow pow?
Oh, subsob.
Zub!
Hoy, ba't ka na lang maduga naman. Oh, si tita, subsob. Uy, hindi naman dumikit. Hindi dumikit. Tabi, Jay.
Pangit?
Ang likot naman nung ano.
Yeah. Then,
Huwag ka mga...
Oh, Kal, ikaw na. Hindi, ikaw dito. Hindi na po. Oh, dito.
Ikaw na.
Duga ka kasi.
Come here. You're cheater naman eh. Isa din to cheater.
Ma, kasi teach mo ako.
1, 2, 3, go!
Kasi mama.
Sige. <laughs> Dagat ka pa.
RJ, ikaw na.
Jay, ikaw na.
Wala ako. May roses mama ko eh.
Oh, ulit, ulit, RJ, ulit. Ulit na akong nahulog eh.
Itatext mo ko. Itatext mo ko. Itatext mo ko.
Kaya mo eh, hindi ko nga din alam eh. Oh, ulit yun, ulit, ulit, pulutin mo. Kasi muntik na, RJ. <laughs> O, halika dali, ikaw pa ulit. Ikaw pa.
Huwag ka muna maghilamos, di ka nakasali. Out, out ka na, out.
Oh, RJ!
Out na, Sergey. Out na, dalawang beses pa. <laughs>
Griga mo ako.
Uy, kain ka naman kain, di ka pa nanalo. Si tita.
May. Ba yan?
Ay.
Ah! Ah! Ano? Ano? Ano?
Kyle, ikaw na.
Kain mo na.
Ayoko, gusto ko na mapit mo ako.
<laughs> Ikaw na, Kyle. Ikaw na kasi, huwag ka na magpa-teach para alam mo. Oy, maduga, oh. Tingnan yun. Sige na.
Di ba, you know that? Last night we're gonna do that. And then you start it.
Dito kayo ko no sub-sub eh.
Gina, 1, 2.
Wow!
Ikot-ikot. In there. In there. In there.
Ang tanikot, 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 ikot.
Subsub ko na mata. Binuga, alatan.